Hi guys, good morning. Maglalagay ako ng patatas dito and then to my neck. Para tong makapabanat sa balat. Is patatas. Ganyan lang, apply. Yan. Yan. Tapos sa kabila. Yan lang, guys. Kabig. Walang wrinkles ang neck. Yan lang, guys. Sarap, rub, rub. Tanggal to ng, katanggal to ng libag pa. <laughs> Libag. <laughs> Ito, meron pa. Isang slice to ng potatoes. Isang buo yan. Slice, slice lang din. Pahid. Ginagawa ko na to eh. Kaysa ng mga rejuve, rejuve na yan na mahal-mahal. Ito na yun. Can afford ang mga rejuvenating set ba? Mali. <laughs> Talaga to, okay to. Okay, di ba? Yan. Kaya nga leg, walang ano siya, kulubo, walang wrinkles yung leg. Kasi maganda to. Oh, to. Yan, iubos lang natin yung isang buong patatas to. I-slice ko into five pieces. Lang, ganyan lang, guys. Babad mo ng mga 10 minutes. Okay na, then, banlawan. Yun.
Kaysa gastos-gastos pa ng rejuvenating set. Mahal-mahal kaya. Ako, dahil wala akong pera, <laughs> ha, ito ang ginagawa ko. Tipid, aba. Ako. <laughs> Okay, di ba? Okay naman. Parang may epekto naman. Tingnan mo yung leeg ko. Oh, parang wrinkles naman yung leeg ko. Parang effective naman tong ginagawa ko. Kasi ako napanood na okay ito daw. Para siyang magbabanat daw ng balat. Panood ko lang kasi ito eh, ginaya ko din. Hindi ko na lang matandaan kung saan. Basta, kaya ginaya ko ba. Ngayon, sana lang. Ano lang, ganyan lang. And then, babad ng 5 or 10 minutes. Depende pag gusto mong medyo, ano, tumagal. 10 minutes. Pero 5 minutes, okay na yan. Pwede na yan, guys. Tingnan mo. Oh, yung leg ko, oh. Walang wrinkles pa, di ba? That's it, guys. Ganyan lang. Just babad and then rinse mo ng tubig. Ganyan lang. Okay. Thanks for watching. Bye-bye.